Ano? Ah, oh, oh, oh. Ah, ah, ah.
Ngayon ko yung sinabi mo sa akin, tita.
Mm.
Na,
Mm. Mm.
tapos sabi sa akin,
Ah, nag-love ka pa.
Ay, magkamukha sila.
Ay, ay, ay.
Ay, pagkamukha silang may team.
Tatanggal mo yung hikaw ko.
<laughs> Anong yan?
Ang ko na yung braso ko.
Aray lang eh.
Ano
Sa'yo.
Parang lalagay mo na naman sa internet. Sampalin kita dyan eh.
Wala lang manonood eh.
Oo, matatakot sila sa'yo.
Bebe, okay na kaya mo na yung kamay mo.
Ano ako? Ah, ayun. Nagbigay nga naman siya.
Ay, ano ka?
Mukha, yung pa muna.
Naku, ikaw naman ang ito.
Nagbigay nga eh.
Uh, uh.
Hindi nila binabarb eh. Ah, ha?
Walang yan ka ba? Ay, ano mo talaga sa tayo.
Lola ko pag nagawa ng
Ah!
Tama na naman yung bata.
Okay.
Ang laki ng ano mo, no?
<laughs>
Ang laki ng unan mo. Ay, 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 na. Yung braso mo dito.
Walang yan.
Ang yung kuhanan yung braso ko.
Ang laki ng unan mo.
Ito, ang laki ng unan mo.
Tingin na.
Sa YouTube sa isa.
Ate, dali pala yung braso mo yung makikita.
Kaya nga tinatago ko.
Ay!
Nilalagay. Nilalagay na sa YouTube. Mga Natago ko nga, ang laki-laki.
Matatago.
Ah.
Kaya ako sa kahit malaki.
Ang malaki sa akin, braso.
Ang problema niya, pag pumayag nalalawlaw yan.
Hindi, mag-iisa.
Ba't nakanganga ka lang, bebe? Hmm.
Ayaw ko yung pumayat.
Hindi na.
Ako. Ay,
Nag-paalis ko na si Elsa, papayat ka.
Ay, nagsuka.
ah.
Paalis mo siya.
Oo, ano,
Kaya lang di bagay sa'yo payat matanda.
Ayaw ko na.
oo, mataba kang ganyan.
Tama lang yun.
Kahit para kapag mo, maganda pa rin kaysa sa kaya.
Di bagay sa'yo yung payat. Ako mas bagay sa akin yung payat.
Nakakala ko.
Di ba na, ate? Mas bagay sa akin ng payat kasi pag nataba ako, yung ilong ko kumakalat eh.
Ay, bebe.
Oh, bakit? Pag ako pumayat, maganda pa ako sa iyo.
Ay.
<laughs> Na, na. Na, pag ako pumayat, sige. Ha? Tutol sila kasi mas gaganda ako sa kanila. No, di, no, di. Uh,
Parang yung mga anak ko, minsan, pag may ano,
di bagay sa akin naman sa bahay.
Ay.
ano na tayo?
Dapat na nga ng ilong.
Kumakala, kasi sumasama ko kuya. Sabi ng mga Mama, huwag ka na sumama, matanda ka na, Diyos ko, magsisisi.
Ano ba?
Saan, saan?
Hindi yung mga anak ko ano sa kanya.
Oo.
Kasi pag may susunod effort ko sa pagkabay, ay, wala. Pag mga dalawa, tatlo lang, mga Nasama ko.
Kasama ka.
Sabi ng mga anak ko, mamaya kaya huwag ka na sumama. Talagang kang mag-sales ka pa. Sa lalaki.
Oo, yung iba nga eh.